ये video personal use के लिए है और MTC tutorials के सब्सक्राइबर्स ही इस वीडियो को इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी सब्सक्राइब करें MTC tutorials.
Ay, yan po. Ngayon po yung may nagsabi sa akin, yung pamangkin ko daw inutusan ko. Hindi ko inutusan po kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano na narinig niya, inulit niya lang po. Yun po. Kasi ang bata ko, ano maririnig niyan, ulitin lang niyan. So, hindi pa namin tinotolerate yun.
Mismo. Mukha mo talaga. Ipakita mo na yung mukha mong mataba. Halika rito.
Mas mataba ka pa.
<laughs> Sana?
Sana yung taba mukha mo. Sana. Ah, buksan mo na.
Wala.
Bakbak.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Kailang bastos na tao. Sasabihin mo ako bastos? Sabi mo, oh, yung pamangkin ni Papa Deo, tinuruan niya ng ano. Hindi ko tinuruan. Narinig, tanga.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Kailang bastos na tao. Sasabihin mo ako bastos? Sabi mo, oh, yung pamangkin ni Papa Deo, tinuruan niya ng ano. Hindi ko tinuruan. Narinig, tanga.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Yung pamangkin ko daw, inutusan ko. Hindi ko inutusan po. Kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano, na narinig niya, inulit niya lang po.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Yung pamangkin ko daw inutusan ko. Hindi ko inutusan po. Kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano, na narinig niya, inulit niya lang po.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka.
Salamat po and God bless and God to be glory. Totoo lang po tayo. Doon lang po tayo sa Bye-bye.
Totoo lang po tayo. Totoo lang po tayo. Totoo lang po tayo. Damn! Totoo lang po tayo.
Oh my God.
Totoo lang po tayo. Totoo lang po tayo. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan kung nasaan man kayo naroroon. Oy, Leonida! Shoutout sa'yo, Leonida. Long time no see.
Good morning po.
Sandali lang, magja-jacket ako. Wait, buksan ko yung YouTube ko. Hindi pala, wala pala akong jacket, oh. Tingnan nyo nga.
Oo.
<clears throat> Ayan lang.
Good morning sa lahat ng mga nasa Pinas. Keep safe po sa inyo dyan and good evening sa'yo diyan.
Wait lang, ah. Sige lang. Michelle, shoutout sa'yo.
Hello.
Ikaw muna, ano yung, buksan ko yung YouTube ko. Ja-jacketan ko lang.
Michelle, shoutout. Sige lang, go ahead. Ate Michelle, Ate Loves ko. Ira, hello. Leonida Mendez Channel, mega love shoutout to you. Musta boss, long time no see.
<clears throat> So yun nga. <clears throat> Good morning sa'yo dyan, Leonida. Good morning. 11:00 ng tanghali, tama? 11:00 ng umaga, no? Tama, tama. Okay. Guys, saglit lang to.
<unintelligible>
Siguro mga 15 minutes. Sabihin natin 15 minutes, no? So, isi-share ko lang kasi nag-post.
Yes.
Ako na nag-edit ng itsura niya kasi nakakatawa na eh.
Gawin mo guys.
Kuya Allen, shoutout sa'yo, Kuya Allen. <chuckles> Hindi makita ulo ko.
<unintelligible>
Natatawa na lang ako talaga eh. Nag-post pala tong baklitang tong baklang to. <chuckles> O ito post niya. Basahin niyo ha. Kaya ako, in-edit ko rin mukha eh.
Time.
Kasi nakakatawa na eh. <chuckles> Wala sa lugar yung kayabangan talaga. Hindi niya naintindihan. Pera mo nga yan. Pera mo yan.
Mm.
Gawin mo ang gusto mong gawin sa pera mo. Kaso nga lang, ang sa akin lang, ipagmamayabang mo may pera ka, kaso bakit hindi mo mapagawa yung bahay mo, unang-una sa lahat? Ba't hindi ka makabili ng bagong kotse? <chuckles> Uunahin mo pa yung silver button. <chuckles> Achievement?
Makapagmayabang lang.
Ha? <chuckles> Kaya nakalagay, oh, 5,000. Pinapahiya niya yung sarili niya lang. Tingnan niyo, 5,000. Samantalang sinabi ko na noon, alam naman ng iba, ng halos, ha, ang kailangan ng YouTube ay 100,000 subscriber. Tapos sasabihin mo, ang kapal talaga ng mukha mo, sasabihin mong YouTube ang nagbigay sa'yo? Ha?
Hmm.
Ang kapal naman ng mukha mo, talagang sinungaling ka talaga diyan. <laughs>
Nakaka-putang ina, 5K may silver button, Kuya Ryan. Oo, hindi ang pino-point naman natin dito is kasi sabi niya pera niya yun wala tayong pake.
<laughs> 'Di ba?
Oo, andun na tayo wala tayong pakialam, pero wag mong sabihing achievement, kasi iba yung achieve na achieve mo talaga na pinaghirapan mo sa binili mo lang.
<chuckles>
Yun yung pino-point namin.
<chuckles> 'Di ba? Napakatanga lang talaga. At isa pa, bakit hindi mo ipakita, eto papakita ko, bakit hindi mapakita diyaan mismo yung anong tawag nito, authenticity? Yung ha?
At authentication.
Oh. Na talagang si YouTube
Authenticate na para sa YouTube.
na si YouTube talaga ang nagbigay sa'yo niyan. Ha? Pakita mo ngayon 'yan.
Yes.
Pakita mo 'yan kung kaya mo. Kaso wala kang maipapakita niyan kasi puro ka kasinungalingan. Tapos sasabihin mo ko, ako yung peke <chuckles> kasi daw nagpapakita sa camera. <laughs> Nakakatawa ka lang. Kaya nga ikaw yung clown, eh, ha? Ikaw yung clown.
Kabaliktaran.
Tapos ito, <laughs> may nag-message sa akin kaya bakit wala ano, kaya ako sumilip tignan mo, may nag-message sa'kin.
Oo.
<laughs> Tinago ko lang kung sino yung ano, yung nag-message sa'kin. Ayan, ah, "Ya bakit hindi ko kailangan gumala kasi bakit may mga tao talagang nakakahiya ka, jokla, nakakahiya ka." Tignan mo, natawa ako mega shoutout sa inyong lahat, eh, ako lang naman viewers.
Eh, ako lang naman viewer. <laughs>
<laughs>
<laughs> Sino yun?
Nakakatawa ka, jokla.
Di ko alam yun, ah. <laughs>
Pag 11 ako, ako butol, wala akong butol. <laughs> 'Di ba?
<chuckles>
Nakakatawa, wala akong ano dito, eh, yung pinipindot na palatawa, eh.
Oo nga.
Ang mahirap pa dito, ito, ise-share ko lang sa inyo, ah. <clears throat> Kung ano talaga ang papaano igawa ang silver button, okey? Ayan, tanggalin natin 'to. Ayan siya, papaano ba palakihin?
Si Baby Anyo.
Pakita yung title.
<clears throat>
Ayan, oh. Ayan mismo, ha? Puntahan niyo 'yan. Puntahan niyo talaga, diyan ko na ano dito, ayan, oh, ay kung ano talagang nilalaman ng silver button. Kaya sabi ko sa'yo, ipakita mo, ipagmayabang mo na talagang binigyan ka ng YouTube ng ganyan. Ha? Ipakita mo. Ha? Talagang yung pangalan mo. At kung sino nag-verify talaga na may silver button ka. Kasi iisa lang tao daw nag-verify, eh. Ha?
Kaya yun ang inaano ko sa'yo, huwag mo <chuckles> okey sana magmayabang ka sa pera mo yan, eh, pera mo yan, oh, ayan, oh, diyan ko nakuha yung ano, oh.
Hmm.
Okey? Ngayon, <chuckles> yung pekeng button mo, sa Amazon mo binili yan, sa eBay. Ha? Dito yan. Saan na yun? Link, paano ba mag-share nito? Copy, paste, copy, hindi ako ano, premium sa pasensya na, ha. <laughs> Ayan, oh.
<chuckles> Ay <unintelligible>
Ayan, nakita niyo ang title?
Hmm.
Ha?
I brought a brand.
Kaya ayun, oh, pwede mag-edit, oh, pwedeng i-edit yan bago mo bilhin, ha, para ilagay yung pangalan mo.
<unintelligible> Hmm.
Kaso wala sila nung sinasabi kong eto, oh, yung sinasabi kong 'yan. 'Yan, wala sila niyan 'pag binili mo.
Parang resibo. Hmm, okey.
Ha? Kaya ipakita mo 'yan. Pakita mo 'yan. Ako mismo magbubura ng video ng ano, ng ganito. 'Pag pinakita mong totoo 'yan. Duplicate lang yung binili mo, eh. <chuckles> Tanga ka lang, eh.
Mm.
Kaya na gagastos ka diyaan ng $75 o sabihin natin $80 kaysa unahin mo yung paggawa mo yung ano mo, yung pintuan mo sa bahay mo na bulok-bulok na. Ha? Kung unahin mo pa 'yan, 'di ba ang tanga mo lang? <chuckles> Kasi pagmamayabang mo may silver button ka. Ipagmayabang mo na maganda rin bahay mo, 'yan pwede mo pa sabihin sa akin 'yan, eh, kaso bulok, eh. <laughs> <laughs> Oh, yun lang masasabi ko, tignan niyo.
Totoo.
Eh, sa post mong pagmamayabang na ganyan, wala yan, walang kuwenta, deokla. Wala ka sa lugar magyabang talaga sa totoo lang, kaya diyan kita kino-correct. Magyayabang ka na lang, tanga-tanga ka pa. Ito pa, tignan mo, yung ginagamit mong pang-shield, tahimik na. Siguro na-realize niya.
Mm.
Ha? Na-realize niya. Ha? Bah, akala ko break time mo.
Hello, oo nga. Pakain, patambay. Hi. Kanyang mga off ka muna.
Oh, 'di ba? Anong sasabihin niya? <clears throat> Iko-correct niya kung sinabi ko sa kanya, "I-correct mo kaibigan mo, tingnan mo." Okey lang makipagkaibigan, inuulit ko, okey lang makipagkaibigan, pero kung kaibigan mo talaga 'yan, iko-correct mo 'pag may mali.
Ha? Tingnan mo, tumahimik na, di ba? Pinagtanggol ka. Wala na, tahimik na, di ba?
Hmm.
Kasi na-realize niya may mali rin siya talaga. O, ngayon, ano, sinong todo sip-sip? Ikaw, di ba? Bawat post niya, lagi kang correct, correct, correct.
Correct. Kahit alam niyang mali, sinasabi niya, correct.
<laughs>
<chuckles> Yung alam niyang naba-bash na yung ano, I mean hindi nababash, yung alam niyang napagsasabihan na yung shield niya, hindi pa rin niya maipagtanggol din na, "Hayaan mo na lang, tama na kasi ikaw na yung parang tina-target kumbaga.
Yeah, joke lang.
Alam mo yun, yung mabasa mo lang sana na parang ipagtanggol din niya yung kasama niya, hindi yung correct lang siya ng correct diyan at ano lang siya ng parang sang-ayon lang siya ng sang-ayon ng mga sinasabi.
Kasi ikaw, joke la, ikaw yung nagpo-push sa mga ibang tao para ikaw yung ano, ipagtanggol. Ha? Kasi wala kang bayag eh. Duwag ka talaga. Kaya sa iba mong tao pinapaano.
Hindi siya makatayo.
Ano melon?
Hmm.
<laughs> Bulol.
Anong melon? <chuckles> JB.
Eh, ano meron? Ito yung meron. Oh. Papakita ko ulit sa'yo.
Mm.
Para tawa-tawa.
Tsaka sa mga bashers daw niya, bongga, artistahin, bashers.
Wow. Sikat nga eh, sikat.
<chuckles> Natawa ako doon sa sabi niya,
Sabi ko sa'yo, sikat eh. Sikat eh.
Feeling famous.
sa mga bashers ko.
Ayan oh.
Feeling famous.
Famous yarn. <chuckles> Ayan, JB.
Ay, nakakahiya lang oh. 5,000 tapos may silver button. YouTube ang nagbigay daw, YouTube. YouTube daw. Samantalang binili lang sa eBay o Amazon. <laughs>
Mhm. Binili niya, yun nga yung ano, pino-point.
Ulitin ko ah.
<clears throat> My love.
Ulitin ko, kung original talaga yan, dapat meron ka nito. Dapat yan ipakita mo rin. Ha? Dapat, yan. Kung may sulat ka na YouTube, pakita mo yan. Kung totoo yan. Kasi mali ang information mo, dapat nilalagay mo, duplicate lang po ito. Binili ko lang po ito.
Hmm.
Ha? Misinformation ka eh. Misinformation ka. Kumbaga, yan, lumalabas ka talagang sinungaling talaga. Ayan ang prueba talagang sinungaling kang jokla ka. Hmm. Ayan o. Ito may nag-message sa akin oh. JB, oh, may nag-message sa akin. <laughs> Dito rin ako natawa eh.
<chuckles> Natawa ako, mega love shoutout sa inyo lahat.
Alam nyo?
Eh, ako lang naman ang viewers. <chuckles> Sino 'yan? <chuckles>
Hindi ko alam kung anong ginawa niya sa live niya, hindi ko alam. Kaya titignan ko lang mamaya. Ayan, dagdag views ako sa'yo, ha. Panonoorin kita <laughs> kung sino nagpunta sa'yo. Itago mo na kaagad <laughs> yung chat para hindi ka mahalata.
<chuckles>
Kasi nakakahiya, eh. O, ayan, ha. Binigyan na kita ng idea uli. Itago mo na yung chat box. <laughs> Kasi pag hindi mo tinago, lalong nakakahiya.
<chuckles>
Eh, pero kaso, pag tinago mo, mas lalong nakakahiya kasi halata walang nanonood sa'yo. <laughs>
Oo.
<laughs> Ganun lang yun eh.
Ay naku.
Kung hindi mo itatago yung chat box, pagtatawanan kita kasi makikita ko yung kung sinong pumunta doon. Pag tinago mo ang chat box, lalo kitang pagtatawanan kasi halatang walang nanonood sa'yo. <laughs> O, di ba pareho lang?
5K.
Kaya huwag kang tatanga-tanga.
5.18K may play button, halatang fake, sabi ni Jake.
Kaya naman may silver button, di ba? <chuckles> Shoutout Ate Lau, shoutout sa inyo lahat dyan, ha.
Fake news.
Shoutout, ha.
Hello, Ate Love, JP, shoutout.
Sino-sino nasa Facebook. Oh. So yun lang ba, Daisy at Chawa. Oh, ingat kayo dyan, ha. Sa sobrang kasinungalingan yan. Sa sobrang kasinungalingan, sa pagmamayabang, wala sa lugar. <laughs>
Wala sa lugar, grabe siya.
Oh. Uy, mga bulag-bulag pa dyan. Magsigising kayo. <chuckles> Sasabihin ko sa'yo, totoo, real talk to, ha. Ito, real talk, joke lang. Nag-i-stay sila sa'yo kasi bakit?
Hmm.
Wala silang makapitan na eh. Pangalawa, ha? Pinapabayaan ka na lang magmayabang sa katangahan mo, ha? Para hindi ka lang mapahiya. Ang babait nila, ha? Pero nakakatawa ka. Ikaw yung clown eh. Ha? Ikaw ang clown.
Tawa kay JP. <chuckles>
Ha? Ang mahirap pa doon, <chuckles> iisa lang thumbs up mo, oh.
Hmm.
Ikaw lang, oh.
<chuckles> Siya lang din.
'Di ba sa 5,000 mahigit,
Oh.
Yung ano lang,
kanya lang.
Ha?
tawag nito, yung ninja niya.
Oh? Ninja mo? Kawawa ka naman, joke la. Oh, hindi ko pinagmamayabang yung viewers ko na naman. Sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam sa views, ha. Kaso, sa 5,000 mo may silver button, iisa lang nanonood sa'yo.
Tapos oo nga.
<laughs>
Buti nga kung may nanonood, eh, siya nga din yun, 'di ba? <chuckles> Sariling sikap. <chuckles> Shoutout sa mga hindi ko nabati, hello, hello.
<laughs> Mahirap pa sabi, mega love shoutout sa inyo lahat. Isa na, nag-PM sa akin, isa lang ano, isa lang views.
Kanya ang cute ng ano 'no, ang cute ng pagkaka-edit mo 'no, clown na clown talaga.
Clown na clown talaga sa pinagsasabi niya, oh. Oh.
Hmm.
Clown na clown.
Bonjing, <chuckles> mukhang bonjing.
Tapos sasabihin mo ako'y nakakatawa?
Oy, sa mga bashers daw niyo dyan.
Ako yung cartoon? Grabe ka 'no? Tingnan mo itsura mo, tumingin ka muna sa salamin mo.
<chuckles>
Tas tingnan mo yung noo mo, lumalaki na noo mo, oh, tingnan mo. <laughs>
<chuckles>
Pwede na lagyan ng burat yan. <laughs> Napapalot ka na, no?
Last time nag-LS siya.
Ha?
Mag-isang co-host na nagmamalinis tapos yung si Deo pangiti-ngiti lang feeling niya nasa tama siya, hahaha, sabi ni JB.
Hmm. Oh, yun yung ano, sinagot ko kanina yung nung isang araw, sinagot ko yun na JB, nung isang araw.
Malapit na kasi ang Halloween. Mm.
Ngayon siguro na ano siya, na naliwanagan. Ay, nasa post ko sa community ko. Siguro na nagising na talagang may mali din siya. Inulit ko, okay lang makipagkaibigan, ha?
Daisy Anyo.
Fishing ray. Okay lang makipagkaibigan, pero kung turing mo kaibigan talaga yan, pagsasabihan mo. Hindi yung hahayaan mo na, uy, may mali ka, joke la. Bakit mo naman tinuruan yung pamangkin mong bastos, mambastos, di ba? Okay lang makipagkaibigan, wala problema dyan eh. Kahit nga hindi mo kaibigan, di ba? Kahit di ko kaibigan, tingnan, may pinagsasabihan ko minsan. Hoy, mali yan. Oh, hindi nyo ko kilala, di ba? Oh.
Mm.
Tanong nyo paano ako magpangaral. Kahit di ko ano, hindi ko kaibigan. Pero kikilala ko. Hindi sa pangangialam, okay? Ituwid mo ang taong mali. Hindi yung ganyan na susulsulan nyo pa. Kasi kayo lang nakakahiya eh.
Sinasang-ayunan.
Magdalena, shoutout.
Mr. Rex, shoutout.
Ay, Tere, shoutout. So yun lang masasabi ko. So yung pagpo-post mo, joke lang, ang tanga-tanga mo talaga. Wala ka sa kayabang, ano, wala ka sa lugar sa pagmamayabang. Inulit ko ha, unahin mo yung bahay mo ipagawa. Mas mabuti pa. Kaysa bibili-bili ka ng kahit ano. Oo, pera mo yan, pera mo yan. Pera mo yan eh.
Yun ang achievement ka.
Ha? Kaso, ilagay mo sa lugar yung achievement mo. Ha? Ano meaning ng title niya? It's my life and my money. Di ba?
'Di ba siya
Siya,
'Di ba, sabihin mo ganito ano,
nabubuhay na walang pera?
<laughs> walang pera. <laughs>
bago ka magyabang, ayusin mo yung ugali mo muna kasi wala sa lugar.
Tama. <laughs>
Tama. Ayusin mo muna ugali mo, joke lang. Huwag ka magmayabang.
Oo.
Tingnan mo kaya nako-correct ka.
Kaya ka napapagsabihan din sa katangahan mo din kasi, eh.
Ha? Ganyan ba turo ng magulang mo? Eto tanong ko lang ha, ganyan ba turo ng magulang mo maging tanga? <laughs>
Hmm.
Oh.
Malamang hindi, kasi nga itinuro sa pamangkin.
Ay, oo nga pala, bachelor yan, bachelor. Matalino yan. Sa Recto. <laughs>
Tere, shout out.
Correct, baka sagot ko lang.
Hindi niya rin mailabas yan eh. Asan ang bachelor mo? Oh, wala din, di ba? So yun lang, yun ang gusto ko lang. Ipakita mo to, ipakita mo yan kung talagang si YouTube ang nagbigay sa iyo yan. Baka eBay lang. Ha? Ha? Yan ang ipakita mo.
Ate Sel, shout out.
Ayun. Salamat sa inyo dyan. Thank you so much. Magpaalam na kayo kung gusto magpaalam.
Wish ko kay JB magkaroon ng ano.
Yes, thank you sa inyo lahat diyan. Michelle, shoutout sa'yo diyan at sa lahat.
Thank you. Ate Sel, late ka.
Thank you sa pakikinig.
Tsaka next time, uy, joke lang. Kung maghahamon ka uli sa akin, ha, schedule mo. Schedule mo, aakyatan talaga kita. O, wag mo sasabihin na, hindi naman umaakyat yan, ka-open camera. Mag-open camera ako sa'yo. Walang problema yan. Mag-schedule ka, ha. Para magkaroon ka naman ng views. Ha? Hindi ko sinasabing sikat ako. Ha? Hindi ako sinasabing sikat. O kaya kung gusto mo, ako mag-i-schedule. Inulit ko dati, di ba last time sinabi ko na yan. Kung gusto mo dito ka umakyat.
Mm.
Naka-schedule lagi, tingnan mo, every Saturday.
Oo nga. Naka-red carpet ka pa.
Ha? Kung matapang ka, kung may bayag ka, eh kaso wala eh, di ba? Puro ka lang, puro papunta sa ibang tao, doon ka magtatago. Kaya tinutulak mo si Fishing Gray eh. Ha? Kaya umaano ka sa kanya eh.
Sinasama niya.
Sumisipsip ka kay Fishing Gray eh. Eh kaso natauhan yata si Fishing Gray. Ah, wala na siyang pakialam, di ba? Oh. Kaya yun lang, joke lang. Kawawa ka, mag-iisa ka na lang. Sa totoo lang. Sinasamahan ka na lang dyan para ano? Para sa views siguro. <laughs> Dagdag isang views. <laughs> Pero di nila alam. Hindi ka man nag-i-stay sa kanila talaga. 5 minutes ka lang, aalis ka na.
Yung iba, hindi sa pag-ano ha, sumasama lang siguro kasi akala nila ganun kapoder yung pangalang Team Batya. Hindi kasi nila alam kung ano meron sa loob niyan eh.
Yun nga eh.
Kaya yun yung mahirap.
Oh, ulitin ko ay, bago kayo sumang-ayon sa isang tao, kilalanin niyo mabuti ha. Ha? O yan, inulit ko sa'yo, Fishing Gray ha. Sabi ko sa'yo, may mention kita eh. Okay? Wala rin akong masamang tinapay sa'yo. Kaso, i-correct mo dapat. Ha? Itama mo dapat ang isang tao. I mean, yung isang jokla. Magaling ka magpangaral, di ba? Magaling ka magsalita. So, idaan mo sa mabuting pananalita yan. Ganun lang yun eh.
O yung iba pa, yung mga nagbubulagan. Ha? Kung tao kayo, kung may pakiramdam kayo, aba, gawin nyo ang dapat gawin. Kayo lumugar sa nanay ng bata. Kaso yung nanay, bastos din yung nanay, kaya hinayaan eh. O, imagine kayo, yung pamangkin nyo na lang, kayo mag-imagine, pamangkin nyo.
Mm.
Tinuruan ni deokla, papayag ba kayo? Yan ang tanong, ba't di nyo masagot yan? Tanongin sa sarili nyo yan. Payag kayo?
Kasi alam nila yung sagot, hindi lang nila matanggap na nagkamali sila. Kaya ganyan, ayaw nilang sagutin.
Or, may sagot sila. Ipapadiyos na lang nila. <laughs>
Ipapasa Diyos, tama. Ipasa Diyos na lang din.
Kawawa naman si Lord 'no, walang kinalaman, nadadamay lagi.
Thank you, Asawa Daisy. Mag-end na rin ako eh. Mas maganda wag gamitin ang Panginoon sa katakdir. O, di ba?
Yes, Daisy shoutout.
<laughs> Sige na, mag-end na rin ako. Thank you so much sa inyo dyan. Ate Sel, bye-bye. Thank you, thank you sa inyo lahat. Sa mga nagsuporta, lahat-lahat.
Totoo yan.
Ha?
Thank you.
Lagi na lang. Yes, lagi na lang ginagamit ang Diyos. Ha?
Oo nga, wag niyo na idamay si Lord kasi wala naman siyang kinalaman sa katangahan mo, Deo.
Ha? Nananahimik eh.
Nananahimik yun, eh.
Ayaw gamitin. Kaya manggagamit kayo eh. Ha? Lalong-lalo ka na, joke lang. God to be glory. <laughs> Sige na, bye-bye na. Magpaalam na kayo.
Ba-bye.
Bye everyone, thank you sa lahat diyan.
Salamat.
Mga Katokliko sila, hindi sila Katoliko.
Hindi ko alam.
<chuckles> Mga Katokliko o kabaliwan.
<chuckles> Tama. Oo.
<laughs>
Katok.
Tama.
Okay, bye. Thank you, bye.
Bye.
ये video personal use के लिए है और MTC tutorials के subscribers ही इस video को इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी सब्सक्राइब करें MTC tutorials.
Ay, yan po. Ngayon po yung may nagsabi sa akin, yung pamangkin ko daw inutusan ko. Hindi ko inutusan po kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano, na narinig niya, inulit niya lang po. Yun po. Kasi ang bata ko, ano maririnig niyan, ulitin lang niyan. So, hindi pa namin tinotolerate yun.
Mismo. Mukha mo talaga. Ipakita mo na yung mukha mong mataba. Halika rito.
Mas mataba ka pa.
<laughs> Sana!
Sana yung taba mukha mo. Sana! Ah, buksan mo na.
Wala.
Bakbak.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka!
Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Kailang bastos na tao. Sasabihin mo ako bastos? Sabi mo, oh, yung pamangkin ni Papa Deo, tinuruan niya ng ano. Hindi ko tinuruan. Narinig, tanga.
Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla. Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Kailang bastos na tao. Sasabihin mo ako bastos? Sabi mo, oh, yung pamangkin ni Papa Deo, tinuruan niya ng ano. Hindi ko tinuruan. Narinig, tanga.
Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla. Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Ah, ulitin nga, sabihin mo anak, bakla.
Bakla.
Yung pamangkin ko daw, inutusan ko. Hindi ko inutusan po. Kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano, na narinig niya, inulit niya lang po.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka!
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka!
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka!
Yung pamangkin ko daw, inutusan ko. Hindi ko inutusan po. Kasi hindi po kami ganun. Accidentally lang po, may sinasabi akong ano, na narinig niya, inulit niya lang po.
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka!
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka!
Wala. Anong pag wala? Ang sabihin? Bakla.
Bakla ka!
Salamat po and God bless and God to be glory. Totoo lang po tayo. Doon Bye-bye.
Totoo lang, sa totoo lang. Totoo lang. Okay. Joke lang.